Kai Sotto tuloy ang magandang performance sa Japan B one B League. Charles Barkley gumawa ng ingay dahil sa kanyang nasabi. N B A Deputy Commissioner may opinion para magkaroon ng isang purong Pinoy sa N B A. Derek Fisher pinagkaguluhan nga rin ng mga Pinoy fans nandito ngayon sa Pilipinas. Gumawa ng ingay ang nasabi ni Charles Barkley na ilang Pilipino na ba ang na-draft sa N B A. Maaaring ang tinutukoy niya dito ay mga pure blood Pinoy at wala nga naman talaga. Kung hindi naman kaya ay nakalimutan niya na merong dugong Pinoy sina Raymond Townsend, Jalen Green at Jordan Clarkson. Si Jalen Green ay first round second pick sa N B A Draft two thousand twenty-one. Alam ni Charles Barkley na malalagay siya sa alanganin sa mga Pinoy basketball fans kaya nasabi niya na muna na no disrespect bago niya tinanong kung ilang Pinoy na ba ang na-draft sa N B A at ito ang video na yon.
I know I'm gonna get in trouble to ask this question. How many Filipinos been drafted into the N B A?
Kung sa talento sa basketball ay meron ang mga Pinoy, pero kukunti nga rin lang ang gustong sumubok na makapaglaro sa N B A at mas pinipili nila na maglaro na lamang dito sa ating bansa. Alam naman natin na mas mataas ang level ng kompetisyon sa basketball sa U S at Europe simula sa elementary, high school hanggang sa college bago ang N B A. Pero walang kakayahan ang majority ng mga batang Pinoy na may talento sa basketball para makapunta sa U S kung hindi naman kaya ay sa Europe at doon nila ipagpatuloy ang kanilang paglalaro ng basketball habang nag-aaral para masanay sila sa murang edad sa high level competition ng basketball. At malayo-layo nga rin ang U S dito sa Pilipinas at maging ang Europe nga rin. Idagdag pa natin ang financial status at ilan lamang ito sa dahilan kung bakit ilan lamang o halos pa isa-isa lamang ang mga purong Pinoy na sinusubukan nga na pumunta sa U S o kung hindi naman kaya sa Europe. Nang sa ganun ay makipag-compete kagad sila sa murang edad sa high level competition ng basketball. Kahit na maging scholar pa sila dahil sa basketball ay hindi rin tiyak ang playing time at gagastos rin sila sa ilan sa kanilang pangangailangan. Sabi nga ng N B A Deputy Commissioner na si Mark Tatum ay dapat sa maagang edad pa lamang ay dapat ma-challenge na ang mga Pinoy sa high level competition o naglalaro na ang mga ito overseas kung saan maraming magagaling na basketball players na nakakapasok sa N B A kagaya ng sa U S o kung hindi naman kaya ay sa Europe. Yun ang tingin ng N B A Deputy Commissioner para magkaroon ng purong Pinoy sa N B A, ang mamulat ito sa high level brand ng basketball sa murang edad pa lamang. Ayon rin sa Deputy Commissioner ng N B A ay meron ngang talento ang mga Pinoy pagdating sa basketball pero nalilimitahan ito dahil na rin sa kalidad ng laro dito sa Pilipinas at kukonti nga rin ang malalakas kaya kapag nag-dominate na sila dito sa Pilipinas ay hanggang doon na lamang at naiiwan naman sa international level. Sa lagay naman ni Kai Sotto ay meron siyang height pero huli na nga rin ang pagpunta niya sa U S at mas maganda sana kung doon siya namulat sa paglalaro ng basketball pero porsigido pa rin si Kai at maraming mga tao ang nasa likod niya nakasuporta sa isa pa niyang goal ang umabot nga sa N B A at binibigay nga rin ni Kai ang lahat ng kanyang makakaya para sa sarili niya at sa mga Pinoy basketball fans na sumusuporta rin sa kanya at patuloy na nagtitiwala sa abilidad niya bilang isang basketball player. Sa tingin rin lang natin kung meron nga lang sanang Pinoy na owner ng isang N B A basketball team ay walang kahirap-hirap na makakapasok ang mga Pinoy basketball players sa N B A pero ang problema nga lang natin ay walang Pinoy na owner ng isang N B A team.
Naging dominant muna si Kai bilang isang high school player dito sa Pilipinas at sa Batang Gilas bago pumunta ng U S at dito nga rin namulat sa Pilipinas si Kai sa paglalaro ng basketball. Malaking tulong pa rin naman ang paglalaro ni Kai sa international level. Naging parte ng Ignite team ng N B A G League, naglaro sa N B L at nandito sa Japan B one B League. At kita naman natin na nahihirapan rin ang mga veteranong import sa kanya at nagmula pa ang mga imports na ito sa iba't ibang liga abroad na merong mataas na level ng kompetisyon. Pinagkaguluhan naman ang dating player ng L A Lakers na si Derek Fisher dito sa Pilipinas at nandito siya sa ating bansa para sa isang basketball clinic program kasama sina Coach Norman Black at Coach Jong Uichico. Sikat na sikat pa rin itong si Derek Fisher sa mga Pinoy basketball fans dahil na rin sa tumatak nga rin ang ambag niya sa L A Lakers kasama noon si Kobe Bryant. Parang isang challenge na rin ang sinabi ni Charles Barkley sa Pinoy Basketball League dahil wala silang nagiging produkto na umaabot sa N B A. Oras na rin para iangat ng P B A ang level ng kompetisyon sa P B A at makasabay sa level ng ibang liga dito sa Asia kagaya ng Japan B one B League, K B L at C B A na tadtad ng malalakas na players ang bawat team. Kung magiging high level competition ang P B A ay sigurado na mga N B A scouts ang lalapit para mag-scout ng player at hindi na kailangan pa na pumunta ng abroad ang mga Pilipinong players na gustong makapasok sa N B A dahil ang high level competition na hinahanap nila ay makikita na nila dito sa P B A. Halos lahat na nga ng liga dito sa Asia ay tig dalawa o mahigit na ang import habang ang P B A naman ay isa lang ang import sa bawat team tapos may height limit pa at ito nga ang napapansin ng mga Pinoy basketball fans. Kai Sotto naman, nagpapatuloy ang kanyang magandang performance dito sa Japan B one B League at sa laro nila laban sa team ng Mikawa, eleven points, eleven rebounds, two assists at one block ang kanyang nagawa. Solid ang numbers na ito para kay Kai Sotto at talagang pursigido nga rin itong si Kai na tapusin ang kanyang Japan B one B League regular season bago ito magkaroon ng konting break at balik ensayo kaagad para sa Olympic qualifiers at N B A Summer League. Magkakaalaman sa off-season ng N B A at sa N B A Summer League kung makakasungkit na ba ang Wasserman at itong si Kai Sotto ng N B A contract at magkakaroon na nga rin ba ng unang homegrown Filipino basketball player sa N B A. May pagkakataon nga ulit si Kai ngayong two thousand twenty-four N B A Summer League na makakuha ng N B A contract pero nakadepende nga rin sa kung bibigyan ba siya ng kanyang coach ng maganda o mahabang playing time, kung magkakaroon ba siya ng mga plays nang sa ganon ay makapagpakitang gilas rin siya sa N B A level. Malaki nga rin ang epekto ng desisyon ng isang coach kung paglalaruin ba niya ang isang player, magkakaroon ba ng, ng mahabang playing time at plays ang kanyang player nang sa ganon ay maipakita niya talaga ang abilidad niya sa N B A level.